A pleasant day, everybody! Ang dami kong makulay na ingredients today, kaya samahan niyo ako at gagawa tayo ng makulay na salad. At excited ako sa ating ipapares today. Tara na sa ating munting kusina! Okay, uunahin ko ang bell pepper, sliced oranges, and sliced tomatoes. Tapos sunod natin ang sliced cucumber. And then, onion, sliced onion. Tapos, lagyan natin ng dahon-dahon. <laughs> Pwedeng gulay. So, ayan na siya. Pigaan natin siya ng lime. Ayan, lime. Yes. Parang gawa tayo ng alkaline salad. Pag maliliit na slice ito, pico de gallo. <laughs> Tapos, anuhan ko lang ng salt. Ayan, konting salt lang. And olive oil. Extra virgin olive oil. Mekos-mekos. Gusto ko din sa salad ay merong black pepper. And konti lang. At saka dahon ng sibuyas. Ayan. <laughs> So, alam niyo, dito ko siya ilagay, oh, sa ating romaine lettuce. Kalimutan ko pala apple cider vinegar too. Yan. Okay, since it's ready, plating na tayo dito sa, actually, this romaine lettuce is heart of the romaine lettuce. Ayan, oh, look how pretty. Yan. <laughs> Ganda, no? Maganda ang sari-saring kulay. More. At ang reyna ng ating food today ay ang regalo sa atin na dinakdakan. Wow, I'm so excited. So let's top it sa ating beautiful and appetizing salad. O, di ba? O, saan ka pa? So, salamat so much, Inday Bells. Dinakdakan, oh. Koronahan ta sang sliced onions. <laughs> Okay. Delicious food and beautifully plated ay kailangan ding bigyan ng time. O, di ba? Tara na. Thank you, Lord. Kain na lang. Kain ko na lang kayo uli. <laughs> Happy cooking and eating. Have a great day, everybody. God bless us all.